Una sa ating listahan ay si Macario Sakay. Isa si Sakay sa mga nagtaguyod ng Partidong Nasyonalista na isinulong ang kasarinlan ng Pilipinas gamit ang legal na pamamaraan. Umapela ang partido sa Philippine Commission ngunit ipinasa naman ng komisyon ang Sedition Law na naglalayong ipagbawal ang anumang uri ng propagandang nagmumungkahi ng pambansang kasarinlan. Dahil dito, muling nag-aklas ang grupo ni Sakay. Walang makapagsabi kung ano ang naging katungkulan at ranggo ni Sakay sa Katipunan. Ngunit nang sumuko si Aguinaldo sa mga Amerikano, tinangan ni Sakay ang liderato at idineklara niya ang kanyang sarili bilang bagong supremo ng Republika ng Katagalugan na ayon sa kanya ay sumasaklaw sa lahat ng kapuluan sa bansa mula Luzon hanggang Mindanao. Mayo taong nineteen oh two, lantarang idineklara ng hukbo ni Sakay ang kanilang pagtutol sa pamamahala ng mga Amerikano. Sumang-ayon na sumuko si Sakay sa isang kondisyon: bigyan siya at ang kanyang mga kasamahan ng amnestiya, hayaan silang magdala ng armas at payagan silang makalabas ng bansa. Tiniyak ni Gomez na walang magiging problema sa kabilang panig at nakakuha pa si Sakay ng kopya ng kasunduan. Patungong Maynila, inimbita sila sa ilang mga salo-salo at isa sa mga imbitasyong ito ay mula sa Constabulary Chief na si Colonel Harry Bandoltz. Ang hindi alam ng grupo ni Sakay na ito ay isang patibong lamang. Inalisan sila ng mga armas at inaresto habang patuloy ang selebrasyon. Ito ang kanyang mga huling sinabi bago siya bigtiin ng mga Amerikano noong trese ng Setyembre nineteen oh seven. Sa malaot madali, ang lahat ng tao ay mamamatay subalit haharap ako ng mahinahon sa Panginoon. Ngunit gusto kong sabihin sa inyong lahat na hindi kami mga magnanakaw. Hindi kami mga tulisan na tulad ng ipinaparatang ng mga Amerikano. Kami ay tunay na mga katipunero na nagtatanggol sa ating bayan. Paalam at naway muling isilang sa ating hinaharap ang kalayaan. Isa siya sa mga mukha na makikita natin sa isang libong pisong denominasyon sa pera ng Pilipinas. Si Jose Abad Santos ay isang kagawad ng gabinete, estadista at ang ikalimang punong mahistrado ng Korte Suprema. Nagsilbi din siyang acting president ng bansa noong ikalawang digmaang pangdaigdig at naging martir sa kamay ng mga Hapon. Naging mahalaga si Abad Santos sa pagsulat ng mga tuntunin at konstitusyon ng Philippine Women's University, ang unang pribado at sektaryong pamantasan para sa mga kababaihan sa buong Asya. Siya rin ang unang Pilipinong abogadong pangkorporasyon ng Philippine National Bank. Naging tagapayong teknikal siya ng misyong pangkasarinlan ng Pilipinas noong taong nineteen nineteen. Humawak ng iba pang mga tungkulin sa pamahalaan gaya ng abogado ng Manila Railroad Company noong nineteen twenty, puno ng misyong pang-edukasyon sa Estados Unidos noong nineteen twenty-six at kalihim ng katarungan noong nineteen thirty-one. Noong nineteen forty-two, isinasama siya ni Manuel L. Quezon sa paglikas ng pamahalaang Commonwealth sa Australia, subalit pinili niyang manatili sa Pilipinas. Inatasan siya ni Quezon na maging acting president at mangasiwa sa mga bahagi ng bansa na hindi pa nasasakop ng mga Hapon. Nahuli siya ng mga Hapon sa Cebu kasama ang anak na si Jose Junior o si Pepito noong ikalabing isa ng Abril nineteen forty-two. Hinatulan siya ng kamatayan dahil ayaw makipagtulungan sa mga mananakop bago siya barilin noong ados ng Mayo nineteen forty-two sa Lanao del Sur. Ito ang mga naging habilin niya sa kanyang anak na si Pepito.
Huwag kang umiyak, ipakita mo sa mga taong ito na matapang ka. Isang karangalan ang mamatay para sa iyong bayan. Tinatawag ding San Lorenzo Ruiz de Manila o San Lorenzo Ruiz de Manila. Siya ang unang Pilipino na martir at sinasambang santo sa simbahang Katoliko Romano. Ang simbahan sa Binondo ang kanyang pangunahing dambana. Nagkaroon siya ng beatifikasyon sa Maynila noong labing eight ng Pebrero nineteen eighty-one at ng kanonisasyon sa Roma noong labing eight ng Oktubre nineteen eighty-seven. Kapwa sa pangunguna ni Pope John Paul the Second. Siya ang kauna-unahang beatiko sa labas ng Roma dahil isinagawa ito ni Pope John Paul the Second nang dumalaw siya sa Pilipinas. Naglingkod siyang sakristan sa kumbento, tinuruan ng mga Dominiko at naging miyembro ng Cofradia del Santísimo Rosario. Ikinasal siya kay Rosario, isang Pilipina at nagkaroon ng tatlong anak. Noong sixteen thirty-six, napagbintangan siyang pumatay sa isang Espanyol at napilitang tumakas sakay ng isang barko kasama ang tatlong paring Dominiko at isang paring Hapon. Iyon ay ang panahon ng pag-usig ng pamahalaang Tokugawa sa mga Kristiyano. Dinakip sina Ruiz, ikinulong sa Nagasaki at noong ika twenty-seven ng Setyembre sixteen thirty-seven ay pinarusahan. Ang parusa ay tinatawag na Horca y Joya sa Espanyol. Ibinibitin ng patiwarik sa ibabaw ng isang balon ang pinarurusahan, ngunit nakakawala ang isang kamay upang makasenyas siya kung nais niyang magbago ng pananampalataya. Subalit pinanatili nito ang kanyang katapatan sa simbahang Katoliko hanggang sa siya ay mamatay. Ito ang kanyang mga huling sinabi: "Isa akong Katoliko at buong pusong tinatanggap ang kamatayan para sa Panginoon. Kung ako man ay may isang libong buhay, lahat ng iyon ay iaalay ko sa Kanya." Mas kilala sa tawag na Dolphy sa larangan ng pag-arte. Sa kasalukuyan ay kinikilala siyang King of Comedy dahil sa natural nitong husay sa pagpapatawa. Una niyang pelikulang Dugo at Bayan kasama si Fernando Poe Senior, ang ama ng magiging kaibigan niyang si Fernando Poe Junior Sa pagtatapos ng dekada kwarenta, pinasok na rin niya ang radyo sa tulong ni Conde Ubaldo, isang sikat na manunulat sa radyo, direktor at producer. Sa programa sa radyong Wag Naman, nakasama niya sina Pancho Magalona, bida sa programa, Tessie Quintana at Baby Jane. Nagsimula rin sa radyo ang tambalan nila ni Panchito. Noong nineteen fifty-two, ipinakilala ni Pancho Magalona si Dolphy kay Doctor Jose Perez, may-ari ng Sampaguita Pictures. Dito na nagsimula ang kanyang karera sa pelikula. Ilan pa sa mga pelikula at programang nagpasikat sa kanya ang Isang Sulyap Mo, Tita noong nineteen fifty-three, Jack and Jill noong nineteen fifty-four, Pacifica Falayfay noong nineteen sixty-nine, John and Marsha noong nineteen sixty-three, Ang Tatay Kong Nanay noong nineteen seventy-eight, How How de Carabao noong nineteen eighty-eight, Home Along the Riles noong nineteen ninety-two at marami pang iba. Sumakabilang buhay si Dolphy dahil sa komplikasyon na dala ng pulmonya at sakit sa bato noong ikasampu ng Hulyo two thousand twelve. I love you. Yan ang huling salitang binitawan ni Dolphy sa kanyang longtime partner na si Zsa Zsa Padilla.
A singko ng Pebrero nineteen ninety-nine nang bitayin ng house painter na si Leo Echegaray, tatlumpu't walong taong gulang lamang matapos niyang halayin ang kanyang sampung taong gulang na stepdaughter na si Rodessa Baby Echegaray. Siya ay pinatay sa pamamagitan ng lethal injection. Ito ang unang pagpatay sa bansa sa loob ng dalawamput tatlong taon. Ayon sa mga saksi, ito ang huling mga salitang binitawan noon ni Echegaray bago siya malagutan ng hininga. Sambayanang Pilipino, patawarin ako sa kasalanang ipinaratang ninyo sa akin. Pilipino, pinatay ng kapwa Pilipino. Si Echegaray napag-alamang guilty ng Quezon City Trial Court Branch one oh four sa panghahalay noong Setyembre siyete, nineteen ninety-four. Kinumpirma ng Korte Suprema na siya ay bitay noong Hunyo twenty-five, nineteen ninety-six. Naganap ang kanyang pagbitay sa kasagsagan ng termino ni Erap Estrada, kung saan ang implementasyon ng death penalty ay mainit na pinag-uusapan. Si Antonio Luna ay ang Pilipinong general na namuno sa hukbong sandatahan ng Himagsikang Pilipino at pangalawang kalihim ng digmaan sa Republikang Malolos. Kinikilala siya bilang pinakamahusay na general sa kanyang panahon. Siya din ang nagtatag ng unang akademiyang militar ng bansa. Kapatid niya ang pintor na si Juan Luna. Nagbalik siya sa Pilipinas at tahimik na namuhay bilang isang parmasyutiko. Dinakip siya noong ika labing-walo ng Agosto eighteen ninety-seven at ipinatapon sa Espanya dahil sa napaghinalaang tagapagtaguyod siya ng Katipunan habang nasa ibang bayan. Pinag-aralan niya ang sining ng pakikidigma sa Belgium. Muli siyang nagbalik sa Pilipinas noong digmaang Pilipino-Amerikano at hinirang ni Emilio Aguinaldo bilang general. Itinatag niya ang Diaryong La Independencia, disiplina ang pangunahing itinuro niya sa hukbong Pilipino. Itinatag niya sa Malolos ang Akademiyang Militar, ang binhi ng kasalukuyang Philippine Military Academy. Pinarusahan niya ang bawat sumuway sa batas militar. Dahil sa kanyang kapusukan, kahigpitan at tagumpay sa mga labanan ay marami ang nainggit sa kanya. Noong ikalima ng Hunyo eighteen ninety-nine, nagpunta siya sa Cabanatuan, Nueva Ecija dahil sa mensaheng ipinatawag siya ni Aguinaldo. Subalit doon ay pinaslang siya ng mga sundalo sa pamumuno ni Kapitan Pedro Janolino na minsang sumuway sa utos niya at inirekomendang alisin sa hukbo. Mga duwag, mga mamamatay tao. Yan ang kanyang mga naging huling salita habang pinagbababaril ng mga Espanyol. Yan ang daglat para sa pangalan ng tatlong paring Pilipino na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na binitay matapos idawit ng pamahalaang kolonyal at mga praile sa nabigong pag-aalsa sa Cavite noong taong eighteen seventy-two. Noong twenty ng Enero eighteen seventy-two, umaabot sa dalawang daang sundalo at obrero sa arsenal sa Cavite ang nag-alsa. Madaling nasugpo ng mga Espanyol ang pag-aalsa ngunit ginamit itong dahilan upang supilin ang mga Pilipinong makabayan at mga humihingi ng reforma sa pamahalaan. Ginamit itong dahilan ng pamahalaang kolonyal at mga praile ng Espanyol upang idawit ang tatlong pari na tinagurian ngayong bilang Gomburza.
Tunay nilang pakay ay si Burgos, isang prominente at mestisong pari. Matagal na siyang pinag-iinitan ng mga Espanyol dahil sa liberal na pananaw, pagsusulong ng sekularisasyon ng kaparian at pagtatanggol ng mga karapatan ng mga Pilipinong pari. Malapit kay Burgos sina Gomez at Zamora at magkakasama ang tatlo sa hangaring mapalaganap ang sekularisasyon para sa mga kababayang pari. Kahit na mahina ang ebidensyang maugnay sa tatlo sa pag-aalsa sa Cavite, hinatulan sila ng parusang kamatayan pagkatapos ng maikli at kahina-hinalang paglilitis. Noong ika labing-siyete ng Pebrero eighteen seventy-two, binitay sa pamamagitan ng garote ang tatlong pari sa harap ng publiko sa Bagong Bayan. Bago pa man malagutan ng hininga si Mariano Gomez, narito ang kanyang mga nasambit. Aking lubos na nababatid na walang kahit isang dahon ang makagagalaw maliban kung ito ay niloloob ng banal na manlilikha. Gayong kanyang loob na ako ay mamatay sa lugar na ito, mangyari ang kanyang kalooban. Habang nawika naman ni Jose Burgos ang mga salitang wala akong ginawang anumang kasalanan. Nakilala ng publiko si Angelo Reyes bilang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, Secretary of Defense, Secretary ng Department of Interior and Local Government at Department of Environment and Natural Resources Secretary. Inakusahan siyang tumangay ng halos limampung milyong piso bago magretiro. Dahil sa labis na depresyon, winakasan niya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbaril nito sa kanyang dibdib sa harap mismo ng puntod ng kanyang ina sa Loyola Memorial Park sa Maynila habang kasama niya ang kanyang mga anak noong otso ng Pebrero twenty eleven. Patawad, yan ang huling mga salitang binigkas ni Angelo sa kanyang mga anak bago niya kalabitin ang gatilyo ng kanyang baril.